Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 23 korporasyon kinasuhan ng BIR dahil sa 1.41 billion tax evasion case. Ilang individual sugatan matapos mahulog sa bangin ang isang mixer truck sa Bataan. Mataas sa tiwala at suporta ng publiko nakuha ng AFP at PNP ayon sa OCTA survey.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsampa ng kasong kriminal ang Bureau of Internal Revenue o BIR laban sa 23 korporasyon, 56 na opisyal ng kumpanya at 17 certified public accountants dahil sa umano'y paggamit ng pekeng resibo o ghost receipts upang makaiwas sa pagbabayad ng tamang buwis. Inihain ang 23 reklamo sa Department of Justice o DOJ ngayong Huwebes bilang bahagi ng pinaigting na kampanya ng BIR laban sa mga mapanlinlang na transaksyon. Ayon sa BIR, nagresulta ang modus ng tinatayang 1.41 billion pesos halaga ng nawawalang buwis sa kaban ng bayan. Kabilang sa mga isinampang kaso ang tax evasion, perjury, false reporting at hindi pagsusumite ng tamang impormasyon. Nagbabala ang ahensya na patuloy nitong kakasuhan at pananagutin ang sinumang sangkot sa mga iligal na gawain upang maprotektahan ang pondo ng bayan. Ilang individual ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang isang mixer truck habang binabaybay ang kurbadang bahagi ng Tipo Road sa Bataan nitong Huwebes ng hapon. Ayon sa mga saksi, tumama muna ang truck sa isang nakaparadang L3 vehicle bago sumalpok sa isang karinderya at tuluyang mahulog sa malalim na bangin. Tumalon umano ang driver bago bumagsak ang sasakyan, ngunit nadamay sa pagkahulog ang pahinante, isang babaeng tindera at isang lalaking customer na kumakain sa karinderya. Agad silang nirespondihan at isinugod sa pinakamalapit na ospital habang nawasak naman ang karinderya sa lakas ng banggaan. Muling pinatunayan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang mataas na kumpiyansa ng publiko matapos makuha ang 81% trust rating at 82 satisfaction rating sa pinakabagong tugon ng MASA survey ng OCTA Research. Malaki ang itinaas mula Abril, 16 na puntos sa tiwala at 17 puntos sa performance. Pinakamataas ang suporta mula sa Mindanao at sa mga nasa Class E. Tanging 2% lamang ang nagpahayag ng kawalan ng tiwala sa AFP. Samantala, umangat din ang Philippine National Police o PNP, nagtala ng 71% trust at 73% satisfaction rating. Tumaas ng 9 na puntos sa tiwala at 11 puntos sa performance mula sa huling survey. Bagamat may agam-agam sa ilang sektor, nananatiling matibay ang suporta sa PNP sa buong bansa. Ginawa ang survey sa 1,200 adult respondents mula Hulyo 12 hanggang 17, 2025 sa pamamagitan ng face-to-face interviews. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.